Ikalawang pagsubasta ng mga luxury cars ng mga Discaya ay nakatakda sa darating na Biyernes at yung floor price ng mga sasakyan ay ibinaba ng Bureau of Customs, habang yung asset recovery meeting ng investigation panel dyan sa bahagi po ng Taguig City na binalangkas para sa infrastructure investigations ay isinagawa ngayong araw. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Isa Cotoner.
Nakatakda nang isagawa ng Bureau of Customs ang ikalawang public auction para sa apat na luxury car ng mag-asawang Sara at Curly Discaya sa Biyernes, Disyembre 5 ng kasalukuyang taon. Kabilang sa isusubasta ang Rolls-Royce Cullinan 2023 na may floor price na 36.28 million, Bentley Bentayga 2022 na may floor price na 13.87 million, Toyota Sequoia 2023 na magsisimula ang bidding sa 4.66 million at Toyota Tundra 2022 na may base price na 3.47 million. Ito ang mga unit na hindi nabili sa unang auction noong nakaraang buwan. Ibababa na ng ahensya ang floor price ng ilang sasakyan, kabilang ang kontrobersyal na Rolls-Royce na ngayon may panimulang presyong 36.28 million mula sa mahigit 45.3 million. Ayon sa ahensya, prioridad ng gobyerno na ma-convert ang mga sasakyan sa pera, ngunit posibleng sirain ang mga ito kung muling mabigo ang mga susunod na bidding. Gaganapin ang pagbubukas ng sealed bids alas 10 ng umaga sa Office of the Commissioner Building sa Port Area, Manila. Samantala, maaaring makita naman ng publiko ang mga sasakyan mula bukas hanggang Miyerkules sa BOC grounds. Tatlo sa pitong sasakyan ng Discaya couple ang naibenta na noong unang auction at nagbigay ng 38.2 million sa gobyerno. Ngayong ikalawang auction, target ng ahensya na makalikom ng mahigit 50 million. Ang lahat ng proceeds ng auction ay mapupunta sa forfeiture fund ng ahensya bago i-remit sa Bureau of the Treasury.
The second auction for the four vehicles that were subject of a failed bidding is on December 5, 10 o'clock AM. There will be public viewing at the BOC grounds from December 2 to 3. That's also the period within which the bidders are supposed to submit their documentary requirements. The committee, to my understanding, considered a higher depreciation factor. So that's why we were able to adjust the floor price quite substantially. We're hoping that by lowering the price, we are encouraging and enticing more bidders to participate, which would eventually lead to better competition, no? Hopefully, by enticing more bidders to participate, we're hoping to generate more revenue.
Samantala, nagpulong muli ngayong araw ang mga ahensya ng pamahalaan na kabilang sa asset recovery efforts ng Independent Commission for Infrastructure kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Ayon kay Attorney Aboy Paraiso, itinalagang chairman ng Technical Working Group, tinalakay sa pulong ang proseso para sa pagbabalik sa bansa ng tatlong air assets ni dating Kongresista Zaldy Co, na kasalukuyang nasa Singapore at Malaysia. Bagaman tinatayang aabutin ng hanggang 6 na buwan ang pagpapabalik ng mga air assets, batay na rin yan sa ulat ng Department of Transportation at Civil Aviation Authority of the Philippines. Tiniyak ni Paraiso na target ng grupo na mapabilis ang proseso upang agad maibalik ang mga ito sa Pilipinas.
So, ang naging tugon ho ng DOTr, especially ng CAAP, is they already have, I think, a freeze order for the three aircrafts. Tapos nakikipag-coordinate sila doon sa Malaysian government. So, ang goal natin, mapabilis yung pagbalik ng mga assets na to sa Pilipinas. So, yun yung subject ng coordination natin. Pati yung pag-recover ng iba pang assets na hindi covered nung freeze order na yun.
Sir, may timeline po ba dito sa mga air assets na to na sinabi ng DOTr at CAAP?
So what we know and what we're exploring is it takes about 6 months kasama yung extension ng freeze order. So it takes about 6 months, but we're discussing amongst ourselves paano mapabilis na mapadala na dito sa Pilipinas yung mga yan. So yung owners, we're also exploring that we talk to the management na sila na yung magkusa na magdala dito ng mga assets na yan.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.